Guys, andito tayo ngayon sa farm para tumulong mag-harvest ng mga itlog. Yan. Oh, dahil bakasyon na, wala nang duty. Dito naman tayo mag-duty sa farm. Ay. Pasingod mi guys sa kuan, sa farm. Kay mang-harvest og itlog. Grabe ka alibaong magdayan, mura kag nagsakay og barko. Lang pa maalon. Di man. Maalon ang daan. Sugat sa tusikuan.
Hindi, bawal niya.
Ay, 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 dito ni gabi eh. Ay, bawal tuyak man. Ah, nisugat na si Chocolate. Ah, magi mo mga baby. Ah, dara. Lagi sa mga goy, manugat na sa baga. Hi! Daghan mig buhi, guys. Sugat taon sila. Gutom na mo. Oh, hi. Nato sa farm, guys. Kay mag-harvest ta og itlog. Ganiha buntag, diri man ko. Diri sa ko gaina, nagsilhig, naglimpyo. Okay, naglinis ako kanina, guys. So, ngayon, 11 o'clock naman, balik na pud ta kay para mag-harvest og itlog. Yan, guys. Guys, andito tayo ngayon sa farm para tumulong mag-harvest ng mga itlog. Yan.
Oh, dahil bakasyon na, wala nang duty. Dito naman tayo mag-duty sa farm. Ay. Ita-transfer niya yung mga pagkain na marami na hindi pa nakain. Yung mga feeds. Ba't wala silang mga balhibo? Hi! Sobrang init. Diri bi kay way bahog di. Lami itong naipangkuan bi kanang katubang panghilot bitaw. Himuon og kanang karaw. Harvest tayo ngayon ng itlog. Pasubsob. Uy, diri mo. Kay tuyo mo ng itlog. Daw ay hindi good. Ayan. Mamaya guys, mabalik tayo kay para magkabit ng CCTV. Balik tayo mamaya. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Isa diri bisa ubos, ah. I-zoom. I-zoom pagkulit og itlog. Diyos. Sabi mo sabi. Sorry, may grabe ka cute. Super cute. Ay, cute, cute, cute.
Silog diri bi kala sa imo. Gamay. Ito sa babaw kaya nanay mga kuan. Wala na mga pagkain yan. Kaya nang yung iba talaga guys ay malalakas kumain. Ayan o, wala na silang pagkain. Pero yung dito naman ang dami pa. Hindi nila naubos. Transfer natin dito sa taas. Ay, manuka man. Nganong manuka man?